Tinitignan niya ang telepono sa ikatlong pagkakataon sa loob ng sampung minuto. Ang pangalan mo ay nasa screen, ang mensahe ay nakasulat na. Namimiss kita. Maaari bang makipag-usap tayo? Simpleng ganon. Direkta. Tapat. Tunay. Ang kanyang hinlalaki ay nakabitin sa pindutan ng pagpapadala, bahagyang nanginginig. Tapos, naririnig niya ang pamilyar na tinig sa loob ng kanyang isipan. Pero paano kung hindi siya tumugon? Pero paano kung tanggihan ka na naman? Parang kang mahina, desperado. Panatilihin ang iyong dignidad. Sa isang nagpasakop na sigaw, binura niya ang mensahe. Itinago ang telepono, tinatanggal ang bigat sa dibdib. Nanalo na naman ang orgulyo. Minsan pang lumipas ang gabi na hindi mo alam kung gaano talaga siya kagustong makasama ka, at kung gaano kalalim ang sakit na dulot ng anumang iniisip na pagtanggi. Kung may naisip kang tao, isulat, naramdaman ko ito. Baka ang ibang mga babae rin ay nagtatangkang unawain ang mga bagay na hindi nakikita ng sinuman. Minsan, ang mga bagay na hindi sinasabi ay mas malakas pa kaysa sa anumang salita. Mayroong tahimik na labanan na marami sa atin ang nilalabanan sa loob, isang salungatan sa pagitan ng totoong nararamdaman at kung ano ang pinapayagan nating makita ng mundo. Sa pagitan ng totoong pagnanais ng koneksyon at nakakapanghina na takot sa pagiging mahina. Sa pagitan ng emosyonal na katapatan at sariling pangangalaga na madalas nating nalilito sa dignidad. Dito sa panloob na labanan na ito siya ngayon, hati sa pagitan ng di mapapawalang pagnanasa na nararamdaman niya para sa iyo at ang matigas na orgulyo na pumipigil sa kanyang aminin iyon. Maaari mo bang isipin ang salungatan na ito? Ang patuloy na digmaan sa pagitan ng puso at ego. Ang tuloy-tuloy na tensyon sa pagitan ng kung ano talaga ang gusto at kung ano ang pinapayagan mong hanapin. Hindi palaging ganoon. May panahon na ang komunikasyon ay madaling dumaloy sa pagitan niyo. Noong ang mga damdamin ay naipahayag ng walang mga komplikadong kalkulasyon ng panganib at gantimpala. Noong ang pagiging mahina ay tila natural, hindi nakakatakot. Noong ang orgulyo ay hindi pa nakakabuo ng mga pader na kasing taas ng puso. Ngunit pagkatapos ay may nangyaring pagbabago. Marahil ito ay isang pagtatalo na umabot na sa rurok. Marahil mga salitang nasabi sa init ng pagkakataon na hindi madaling bawiin. Marahil isang serye ng maliliit na hindi pagkakaintindihan na unti-unting lumikha ng distansya kung saan dati ay may malapit na ugnayan. Marahil isang paghihiwalay na nagsimula bilang pansamantala ngunit, habang lumilipas ang panahon, naging tila permanente. At sa ilang mga sandali sa proseso, ang kayabangan ay pumasok.
Sa unang pagkakataon bilang proteksyon, bilang kalasag laban sa sakit ng tunay o kinakikitaan ng pagtanggi. Bilang depensa laban sa kahinaan na biglang tila masyadong mapanganib upang ipagsapalaran. Hindi ko ibababa ang aking sarili. Kung talagang nagmamalasakit siya, siya ang mauuna na makipag-ugnayan. Hindi ako magiging kakapitan sa paghabol sa sinuman. Mas mabuting panatilihin ang aking dangal kaysa ipakita kung gaano ito ako naapektuhan. Mga pangungusap na inuulit na parang mga mantra ng proteksyon. Mga pag-justification para sa tahimik na nagpasya. Mga rasyonal na nagbabago ng takot sa prinsipyo, kawalang seguro sa moral na posisyon, sariling pangangalaga sa isang usaping karangalan. Samantalang, sa ilalim ng maingat na armadura na ito, ang pagnanasa ay nananatili. Hindi nababawasan ng panahon, hindi humihina sa distansya, hindi na-neutralize ng mga rasyonal na argumento na inuulit niya sa kanyang sarili kapag ang pananabik ay nagiging halos hindi mapaglabanan. Isipin niya ang tungkol sa iyo palagi. Hindi lamang sa mga malalaking sandali, sa mga halatang okasyon kung kailan ang kawalan ng isang espesyal na tao ay talagang ramdam. Ngunit sa pang-araw-araw na mga detalye, sa mga tila walang kabuluhang espasyo na bumubuo sa higit na bahagi ng buhay. Kapag nakakarinig siya ng isang biro na alam niyang magpapangiti sa iyo sa natatanging paraan na lagi niyang minamahal. Kapag dumadaan siya sa isang lugar na pinagsaluhan niyo. Kapag sinubukan niya ang isang bagong bagay at sa likas na ugali ay nais na ibahagi ito sa iyo, bago niya maalala na ang kanal ng komunikasyong iyon ay hindi na magagamit. Sa mga sandaling ito, halos sumusuko na siya. Halos pinapansin na ang mga babala ng kanyang pagmamataas. Halos abot kamay na ang telepono, nagtatype ng mensahe, pinindot ang send bago pa makapagsalita ang kanyang kritikal na tinig sa loob. Halos. Ngunit sa kalaunan, mas nangingibabaw ang pagmamataas. Nababawi ang kontrol. Pinatitibay ang kanyang protektibong salaysay. Pinapalakas ang mga pader na nagpoprotekta sa kanyang puso, naga-isolate, at nagtatago, at sa huli ay labis na nag-iisa. Paano kung hindi siya sumagot? Paano kung muling tanggihan ka niya? Magmumukha kang mahina, desperado. Panatilihin ang iyong dignidad. At sa gayo'y binubura ang mensahe. Nakatago ang telepono. Muli na namang isinasakripisyo ang pagkakataon para sa tunay na koneksyon sa altar ng pagmamataas. Ang posibilidad ng pagkakasunduan ay ipinagpapaliban sa isang hypothetical na hinaharap kung saan baka, maaaring, lumuwag ang pagmamataas sa mahigpit na pagkontrol nito sa mga kilos. Hindi niya nakikita o marahil nakikita niya, ngunit tumatanggi siyang aminin ang tunay na halaga ng proteksyong inaalok ng pagmamataas. Paano ang inaakalang kalasag laban sa potensyal na sakit ng pagtanggi ay lumilikha ng mas konkretong sakit, mas tuloy-tuloy, ang sakit ng patuloy na kawalang koneksyon? Paano ang depensa laban sa pagiging mahina ay nagiging, sa ironya, isang pinagmumulan ng mas paulit-ulit na pagdurusa kaysa sa anuman mang bisa ng pagiging mahina? Dahil sa huli, ano ang mas masakit?
Ang posibilidad ng pagtanggi, ang pagkakataon na ang isang mensahe ay maiiwan na walang sagot, ang panganib ng hindi nasusuklian na pagkamahina. O ang katiyakan ng patuloy na paghihiwalay, ang garantiya ng distansya na napanatili, ang realidad ng nawalang koneksyon na maaaring muling maibalik. Ito ay isang emosyonal na matematika na patuloy na pinapasinungalingan ng pagmamataas. Isang ekwasyon kung saan ang mga gastos ng pagkilos ay pinapalakas habang ang mga gastos ng hindi pagkilos ay pinapababa. Kung saan ang panganib na magmukhang mahina o desperado ay itinuturing na nakapipinsala, habang ang konkreto na pagkawala ng makabuluhang koneksyon ay itinuturing na katanggap-tanggap na presyo upang mapanatili ang imahe. Nakarating ka na ba sa puntong iyon kung saan naramdaman mong may isang hindi maipaliwanag na intuisyon na may nag-isip sa iyo, ngunit nag-aatubiling makipag-ugnayan? Yung pakiramdam na may isang hindi tuwirang pagnanasa, isang komunikasyon na hindi pa nagsimula, isang koneksyon na maaring muling buhayin kung ang isa sa inyo ay makatagpo ng lakas ng loob upang gumawa ng unang hakbang. Marahil nararamdaman mo ito paminsan-minsan. Marahil, sa mga sandali ng katahimikan, napapansin mong may presensyang enerhiya. Isang kamalayan na ikaw ay naaalala, ninanais, at isinasalang-alang, kahit na walang anumang nakikita o konkretong ebidensya ng mga katotohanang ito. At marahil tama ka. Marahil sa sarili nitong panahon, aktwal siyang tumitingin sa iyong pangalan sa listahan ng mga kontak. Marahil talaga siyang bumubuo ng mga mensahe na hindi niya kailanman ipinapadala. Marahil talaga niyang pinagdaraanan ang panloob na labanan sa pagitan ng tunay na pagnanasa at matigas na pagmamataas. Isang labanan kung saan, hanggang ngayon, patuloy na nangingibabaw ang pagmamataas. Kung saan ang pagiging mahina na kinakailangan para sa tunay na muling pagkonektar ay patuloy na isinasakripisyo sa ngalan ng self-preservation. Kung saan ang takot na magmukhang mahina ay patuloy na humahadlang sa pagnanasa na maging tunay na malakas, sapat na malakas upang ipagsapalaran ang pagtanggi para sa posibilidad ng muling pagkonekta. Ang pinakaironikong aspeto ng dinamikong ito ay kung paano ang pagmamataas, na dapat sana ay nagpoprotekta sa dignidad, ay madalas na sumisira nito. Sapagkat may tunay na dignidad sa emosyonal na katapatan, sa may kamalayan na kahinaan, sa lakas ng loob na ipagsapalaran ang pagtanggi sa ngalan ng pagiging totoo. At mayroong bagay na lubos na walang dignidad sa pagtanggi ng mga emosyonal na katotohanan, sa pagpigil ng mga tunay na pagnanasa, sa pamumuhay na nahahati sa pagitan ng kung ano ang tunay nating nararamdaman at kung ano ang pinapayagan nating makita ng mundo at ng ating sarili. Habang lumilipas ang panahon, lalong nagiging mahirap na basagin ang ganitong kalakaran. Ang paunang katahimikan, na maaaring maputol matapos ang ilang araw o linggo, ay unti-unting tumitibay.
Ang pansamantalang distansya ay dahan-dahang lumalago sa isang bagay na tila permanente. Ang sandali para sa tapat na komunikasyon, na hindi kailanman lubusang nawawala, ay mukhang lalong malayo, lalo pang mahirap abutin. At kaya patuloy siyang nabubuhay sa ganitong kontradiksyon. Matinding nagnanais sa kanya habang aktibong iniiwasan ang anumang pagpapahayag ng pagnanais na iyon. Nakakaranas ng pangungulila araw-araw habang tumatanggi sa anumang hakbang na maaaring potensyal na mabawasan ang kakulangan na iyon. Iniisip ang pagkakasunduan habang sistematikong sinisira ang anumang totoong posibilidad na mangyari ito. Isang kakaibang anyo ng sariling pagsabotahe ang ganitong pagpapasakop sa pride. Isang halos perpektong paraan upang matiyak na ang ating mga pinakamalalim na pagnanasa ay mananatiling hindi natutugunan, na ang ating mga pinakapundamental na pangangailangan ay patuloy na hindi natutugunan. Dahil ang pride ay isang hinihinging guro. Isang pinuno na hindi kailanman lubusang nasisiyahan. Isang kritiko na palaging nakakapaghanap ng dahilan upang ipagpaliban ang pagiging vulnerable, upang umiwas sa panganib, upang panatilihin ang ilusyon ng kontrol kahit nasa kapinsalaan ng tunay na koneksyon. Marahil bukas, sabi niya sa kanyang sarili, habang muling inilalagay ang telepono. Marahil kapag ang sandali ay mas angkop. Marahil kapag sigurado na sa sagot. Marahil kapag ang panganib ay tila mas mababa. Mga walang saysay na pangako na pinapahintulutan ng pride upang mapanatili ang ilusyon na ang aksyon ay pinapalamig lamang, hindi iniwan. Na ang kinakailangang tapang ay matutuklasan balang araw, ngunit hindi ngayon, hindi sa oras na ito, hindi sa partikular na sandaling ito kapag ang pagiging vulnerable ay tila lalo pang nakakabahala. Samantala, ang mga araw ay lumilipas. Ang mga linggo ay nag-ipon. Ang mga buwan ay humahaba. At ang distansya na sa simula ay tila pansamantala, madaling mapagtagumpayan, unti-unting nagiging isang bagay na tila permanente at hindi matatalo. At ikaw? Marahil iniisip mo rin siya. Marahil nararamdaman mo rin ang pangungulila sa koneksyon na inyong pinagsaluhan. Marahil isinasalang-alang mo rin na makipag-ugnayan, simulan ang komunikasyon, mag-alok ng reconciliation. O marahil talagang nakapagpatuloy ka na. Marahil na proseso mo na ang paghihiwalay, na isasama ang mga aral, nagbukas sa mga bagong posibilidad, mga bagong koneksyon, at mga bagong simula. Sa kahit anong kaso, nananatili siyang hindi alam ang labanan na kanyang ipinagdaraanan sa loob. Ang patuloy na pakikibaka sa pagitan ng tunay na pagnanasa at matigas na kayabangan. Ang hidwaan sa pagitan ng kung ano talaga ang kanyang nararamdaman at kung ano ang pinapayagan niyang makita ng mundo at siya mismo. Ang nagpapasakit sa sitwasyong ito ay ang totoong posibilidad na parehong namimiss nila ang isa't isa. Na parehong ibig nilang muling magkonekta. Na parehong isinasalang-alang ang komunikasyon, pag-reconcile, bagong simula. Ngunit parehong nahihirapan dahil sa iisang takot ng pagtanggi, sa iisang pag-aalala sa dignidad, sa iisang kayabangan na ginagawang panganib ang kinakailangang pagiging vulnerable.
Dalawang tao, nahahati hindi lamang ng pisikal o sitwasyonal na distansya, kundi ng di nakikitang hadlang na itinataas ng kayabangan sa pagitan ng tunay na pagnanasa at matapang na aksyon. Sa pagitan ng tapat na damdamin at tunay na pagpapahayag. Sa pagitan ng kung ano talaga ang gusto natin at kung ano ang pinapayagan nating habulin. Mayroong isang bagay na lubos na makatao sa kontradiksyong ito. Sa kakayahang sirain ang ating sariling posibilidad ng kaligayahan sa ngalan ng sariling pangangalaga. Sa pagpili ng katiwasayan ng patuloy na di pagkakatiwalaan sa panganib ng kinakailangang pagiging vulnerable para sa muling pagkakakonekta. Ito ay isang dinamika na lumalampas sa tiyak na relasyon na ito, sa partikular na sitwasyong ito, na nagsasalita tungkol sa isang mas malawak, mas pandaigdigang tendensya, ang ating pagkahilig na hayaan ang takot na magmukhang mahina tayo na pigilan tayong maging tunay na malalakas. Na payagan ang kayabangan na maging higit sa pagnanasa, na ang sariling pangangalaga ay mas maunlad kaysa sa pagiging totoo, na ang imahe ay nagwawagi sa substansya. At baka ito ang dahilan kung bakit ang mga kwentong katulad nito ay umaabot ng malalim sa ating puso. Dahil kinikilala natin sa kanila hindi lamang ang natatanging karanasan ng mga tiyak na individual, kundi isang pattern na marami sa atin ang naranasan sa iba't ibang antas. Isang tendensya na marami sa atin ang kinikilala sa ating sariling mga buhay, sa ating sariling mga pagpili, sa ating sariling mga panloob na laban sa pagitan ng kinakailangang kahinaan at nagpoprotektang pagmamataas. Samantala, patuloy siyang tumitingin sa telepono sa regular na mga agwat. Patuloy siyang bumubuo ng mga mensahe na hindi niya kailanman ipinapadala. Patuloy siyang nakikipaglaban sa panloob na laban na yon sa pagitan ng tunay na nais at kung ano ang pinapayagan ng pagmamataas na hanapin. At sa bawat gabi na lumilipas na walang komunikasyon, sa bawat na walang pagkakataon para sa muling pagkakaugnay, sa bawat sandali ng pagkaayon na naantala sa ngalan ng sariling pag-ingat, ang puwang sa pagitan niyo ay tila lumalaki. Ang posibilidad ng pagkakasundo, kahit kailan ay hindi ganap na nawawala, ay unti-unting humihina. Ang daan pabalik sa isa't isa, na sa simula ay tila napakalinaw, napakasimple, at madaling lakbayin, ay dahan-dahang nagiging mas komplikado, mas hamon, at mas mahirap hanapin. Hindi dahil nabawasan ang pagnanasa. Hindi dahil nagbago ang mga damdamin. Hindi dahil ang koneksyon na ibinahagi nila ay sa anupang paraan ay walang kabuluhan o madaling mapalitan. Kundi dahil ang pagmamataas, kapag hinayaan nating magsalita ng mas malakas kaysa sa pagnanasa, ay may pambihirang kapangyarihan na gawing hindi posible ang mga posibilidad. Upang i-convert ang mga pagkakataon sa mga panghihinayang. Upang i-metamorphose ang ti paano kung sa sana. At sa ganitong paraan siya patuloy, araw-araw, na nakakulong sa salungat na ito na kanyang pinatatawag. Ninais siya ng labis habang sistematikong iniiwasan ang anumang pagpapahayag ng nasabing pagnanasa. Patuloy na nangungulila sa kanya habang palaging tumatanggi na kumilos na posibleng magpapababa sa kawalang roong iyon.
Isang bilangguan na hindi itinayo dahil sa mga panlabas na kalagayan, hindi dahil sa mga pangunahing hindi pagkakaayon, hindi dahil sa mga hadlang na hindi malampasan, kundi dahil sa kayabangan. Dahil sa takot na nakatago sa anyo ng dignidad. Dahil sa kawalang katiyakan na nakatago sa anyo ng sariling pag-ingat. Isang bilangguan na ang mga pinto, sa ironya, ay hindi nakakandado. Na maaaring iwanan anumang oras sa pamamagitan ng simpleng gawa ng tunay na kahinaan. Sa pamamagitan ng tapang na magpakatotoo sa panganib ng pagtanggi para sa posibilidad ng muling pagkakaugnay. Ngunit ito ring simplisidad ang palaging binabago ng kayabangan. Ang tila madaling hakbang na nagiging hindi malampasang komplikasyon. Ang isang hakbang na iyon na nakikita bilang isang imposibleng paglalakbay. At kung hindi siya sumagot? At kung tanggihan ka niya ulit? Magmumukha kang mahina, desperado. Panatilihin ang iyong dignidad. At sa gayoy ang mensahe ay natatanggal muli. Ang telepono ay inilalagay muli. Ang pagkakataon para sa tunay na koneksyon ay isinasakripisyo muli sa dambana ng kayabangan. Habang ang katotohanang hindi pa niya lubos na kayang harapin ay nananatiling hindi nagbabago, na ang pagtanggi na labis niyang kinatatakutan ay nangyayari na hindi dahil sa aksyon ng ibang tao, kundi dahil sa kanyang sariling kawalang aksyon. Na ang dignidad na desperado niyang pinapanatili ay nahahadlangan na, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa kanyang kawalan nito. Na ang kanyang akala na sariling pag-iingat ay, sa katunayan, isang partikular na epektibong anyo ng sariling pagsabotahe. Dahil sa huli, ano ba talaga ang nagpoprotekta sa ating dignidad? Ang pagtanggi sa mga emosyonal na katotohanan sa ngalan ng isang maingat na inayos na imahe. O ang paggalang sa mga katotohanang ito, kahit na nangangailangan ito ng kahinaan, kahit na nagdadala ito ng panganib, kahit na nangangahulugan itong isuko ang ilusyon ng kontrol na puno ng kayabangan na kapani-paniwala. At ano ang talagang nagpapakita ng lakas? Ang pag-iwas sa anumang sitwasyon kung saan posible ang pagtanggi. O ang harapin ang posibilidad na ito ng may tapang, kinikilala na ang ating halaga ay hindi nakadepende sa sagot ng ibang tao, na ang ating dignidad ay hindi natutukoy ng mga panlabas na salik, na ang ating tunay na lakas ay hindi nasa kawalan ng kahinaan, kundi sa tapang na yakapin ito ng may kamalayan. Ito ang mga tanong na hindi pa niya handang harapin ng lubusan. Mga katotohanan na kayang itago ng pride sa isang bahagi. Mga realidad na kinikilala lamang sa mga pinakamasasabi, pinakamapayapa, pinakamahirap na mga sandali, mga sandali na ang pride ay walang tigil na nagtatrabaho upang ma-minimize, upang iwasan, upang mabilis na malampasan bago pa ito makapagdulot ng tapang na aksyon na labis na kinatatakutan at sabik na ninanais. At kaya't siya ay patuloy na nahuhulog sa ganitong sariling nilikhang limbo. Sa ganitong self-inflicted na kontradiksyon. Sa isang bilangguan kung saan ang mga pintuan ay nasa bukas na estado, ngunit ang pride ay nakakapaniwala ng labis na nakapirmi ito ng permanente. Nakatingin sa telepono. Nagsusulat ng mga mensahe. Binubura ang mga ito bago ipadala.
Inuulit ang mga pamilyar na dahilan para sa hindi pagkilos. Ipinagpapaliban ang tapang para sa isang hypothetical na hinaharap na tila hindi kailanman darating. Habang ikaw ay nananatiling hindi alam kung gaano ka niya talaga nais. Gaano niya ikaw namimiss? Gaano siya nagdadalamhati sa distansyang naitatag sa pagitan niyo? Gaano siya umaasam ng pakikipagkasundo, ng muling pagkokonekta, ng bagong simula? Isang katotohanan na nananatiling hindi nasasabi. Isang realidad na umiiral lamang sa loob. Isang pagnanasa na hindi kailanman nakakahanap ng panlabas na anyo dahil ang pride, ang mapaghigpit na guro, ang walang habas na kritiko, ay patuloy na mas malakas ang boses kaysa sa puso. Kung ang pagninilay na ito ay umantig sa iyo, kung nakilala mo ang iyong sarili sa ilang aspeto ng dinamikang ito, maging bilang taong mas pinapairal ang kapangyarihan ng orgulo kaysa sa pagnanasa, o bilang taong may kutob na siya ay ninanais ng isang tao na nahahadlangan ng orgulo, ibahagi ito sa isang tao na kailangang maunawaan na ang ating tunay na dignidad ay hindi kailanman nabababalaan ng tunay na kahinaan, kundi ng kanyang kawalan. At mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga pagninilay na nagpapaliwanag sa mga nakatagong sulok ng pusong tao, na nagpapahayag ng mga kontradiksyon na kadalasang nag-ugnay sa atin sa pagitan ng kung ano talaga ang ating nararamdaman at kung ano ang ating pinapayagang ipahayag.